Ang heartburn ay ang masakit at mahapding pakiramdam sa dibdib. Sa likod ng breastbone, madalas itong sumasakit pagkatapos kumain at kapag nakahiga o nakayuko. Nagkakaroon ng heartburn kapag ang lower esophageal sphincter o LES o ang kalamnan sa dulo ng esophagus ay hindi nagsasara ng tama pagkatapos dumaan ng pagkain papuntang tiyan. Ang esophagus ay ang tubong daluyan ng pagkain mula sa bibig hanggang sa tiyan. Dahil sa hindi pagsara nito, bumabalik ang asidong galing sa tiyan paakyat ulit sa tubo o ang esophagus at ito ang nagdudulot ng iritasyon at paghahapdi. Ito ang tinatawag na acid reflux. Minsan ay mayroong lasang mapait o maasim na naiiwan sa bibig o lalamunan. Ang mga heartburn symptoms ay tumatagal lamang ng ilang minuto hanggang ilang oras. Ang GERD o GERD o ang tinatawag na gastroesophageal reflux disease ay ang chronic o pabalik-balik na uri ng acid reflux. Sinasabing may GERD kapag madalas ang pagkakaroon ng acid reflux. Kapag ang pangangasim ng sikmura ay nangyayari ng higit sa dalawang beses sa isang linggo, maaaring GERD na ito. Mas seryoso ang kondisyong ito dahil sa pinsalang dulot ng sobrang acid sa esophagus. Ang ilan sa mga sintomas ng GERD ay ang pagkakaroon ng bad breath, pagkabulok ng ngipin dahil sa sobrang asidong bumabalik sa bibig, paninikip ng dibdib, tumatagal na dry cough, asthma, kahirapan sa paglunok, at heartburn. At dahil sa pagkakaroon ng pananakit at paghapdi ng dibdib, ang tinatanong ng marami ay kung heartburn o heart attack ba ang nararamdaman nila. Ngunit kahit ito ay tinatawag na heartburn, wala itong kinalaman sa sakit ng puso. Ito ay kondisyon ng digestive system. Ang pangalang heartburn ay galing sa pangunahing sintomas nito na halos katulad ng sintomas ng atake sa puso. Bagamat konektado ang mga sintomas nito, hindi magkapareho ang heartburn, acid reflux at GERD. Ang GERD ay isang kondisyong chronic o paulit-ulit, kung saan madalas nagkakaroon ng acid reflux. Ang heartburn naman ay pansamantalang kawalan ng ginhawa at isa lamang sa mga sintomas ng GERD o ang gastroesophageal reflux disease. Kapag dumadalas naman ang pagkakaroon ng heartburn, ito yung maaari na siyang maging GERD o maaari na siyang maging gastroesophageal reflux disease na ang kondisyon.
Ang pangunahing sanhi ng heartburn ay ang pagkakaroon ng problema sa lower esophageal sphincter o LES. Totoong mayroong mga pagkaing nakakapagdulot ng heartburn, ngunit hindi ito ang unang dahilan sa paninikip na nararamdaman. Ang pangunahing iniinom para sa heartburn o acid reflux ay ang antacids. Ngunit kapag hindi nawawala ang sakit at kinakailangan uminom ng sunod-sunod na antacids, maaaring mayroon ng ibang problema bukod sa heartburn. At kahit matamis ang lasa nito, hindi ito candy. Katulad ng lahat ng gamot, may side effects ang sobrang pag-inom nito. Limitahan ang pag-inom nito ng 1 hanggang 2 linggo lamang. Kapag hindi nawala ang sintomas sa loob ng panahong iyon, magpatingin na sa inyong doktor. At para naman sa heartburn relief, epektibo ang proton pump inhibitor sa RM omeprazole. Ito ay ginagamit para sa short-term heartburn treatment. Kapag hindi pa rin gumaling sa gamot ang sintomas ng acid reflux, maaaring magrekomenda ang doktor ng surgery upang maiwasan ang mas malaking pinsala sa esophagus at tiyan. Ang tawag sa surgery na ito ay fundoplication, kung saan sisikipan ang dulo ng esophagus upang hindi umaakyat ng muli ang asido mula sa tiyan. Maaari itong maging open fundoplication, isang invasive procedure o laparoscopic surgery, kung saan gagawin ang procedure mula sa labas ng katawan. Bagamat chronic ang GERD, hindi ito kailangang tiisin ng habang buhay. Hindi rin ito nakakamatay, maliban na lang kung ito ay naging sanhi ng cancer ng esophagus. Ang heartburn naman ay hindi kondisyon, kundi sintomas lamang. Mayroong mga paraan kung susundin ng mabuti ay makakatulong sa paggaling at pag-iiwas ng mga ito. Narito ang ilan sa mga prevention. Kapag madalas nagkakaroon ng heartburn o acid reflux, kailangan mabawasan ang acid sa digestive tract. Magagawa ito sa pamamagitan ng ilang pagbabago sa araw-araw na gawain katulad na lang ng mga sumusunod. Iwasan ang labis na pagpapabusog at pagkain bago matulog. Baguhin din ang diet. Bawasan ang pagkaing acidic, spicy at puno ng taba. Bawasan na rin ang alak, kape at tsokolate.
Itaas ang ulo ng kama ng 6 inches upang maging maayos ang posisyon ng katawan sa pagtulog at hindi mag-build up ang asido. Or gumamit ka ng unan na hindi masyadong pipi o flat. Itigil din ang paninigarilyo dahil ito ay sanhi ng pagdami ng asido sa tiyan na siyang nagiging dahilan ng reflux. Kung overweight ka naman, sikapin mong bawasan ang timbang dahil makakatulong ito sa paglaban sa GERD. Mag-relax at magpahinga. Malaki ang epekto ng stress sa pagtaas ng level ng asido sa tiyan. Iwasan magsuot ng masisikip na damit katulad ng skinny jeans, control top, pantyhose, girdle at masisikip na sinturon. Ang paglalagay ng pressure o kasikipan sa tiyan ay nagdudulot ng build-up ng asido. Ang paminsan-minsang pagkakaroon ng heartburn ay hindi dapat ikababahala. Madalas ay nawawala ito ng mag-isa sa loob ng ilang minuto o oras. Ang GERD, bagamat mas madalas nangyayari, ay madaling i-manage sa pamamagitan ng tamang gamot, alaga at pagbabago sa pang-araw-araw na pamumuhay. Tandaan na ang sobra at madalas na pagkakaroon ng acid sa esophagus ay nakakapinsala. Nito ay maaaring magdulot ng mas seryosong kondisyon. Kung malubha na ang nararamdamang sakit at paninikip sa dibdib, mas mainam na maging ligtas sa pamamagitan ng pagpapatingin agad sa doktor. Ang acid reflux ay nagtitrigger, lumalala, umuulit, at maaaring wala itong katapusan na pwedeng umatake kahit anong oras. Dagdag pa rito, maaaring mag-trigger ng heartburn at acid reflux ang ilang partikular na pagkain, kung saan ang mga karaniwang nagtitrigger na pagkain ay ang mga sumusunod. Katulad na lang ng carbonated beverages o soft drinks, kape, alak, tsokolate, at iba pang mga fatty acid o spicy food. Huwag mo rin kakalimutan ang iba pang mga dahilan ng paglala ng acid reflux ay ang pagiging sobra sa timbang, pagbubuntis ng isang tao, pagkakaroon ng labis na stress, pagkabalisa at ilan sa mga gamot. Kailan ba dapat magpatingin sa doktor? Dapat maging malinaw sa iyo na magpatingin sa doktor kapag hindi na epektibo ang iyong lifestyle at diet para sa pagharap sa iyong acid reflux, lalo na kung masyadong nagiging madalas na ang pag-atake nito. Paano ba maiiwasan ang acid reflux? Ang pinakamahusay na paraan para maiwasan ang acid reflux ay intindihin kung ano ang sanhi nito at makakatulong na magkaroon ka ng food diary para masubaybayan mo kung ano ang iyong kinakain at kung ano ang iyong nararamdaman.
Ano naman ang mga pagkain na maaring magpaalis ng sintomas ng acid reflux? Bagamat hindi magpapagaling ng mga pagkain ang iyong acid reflux, nakakatulong ito na mapawi ang sintomas at maiiwasan ang paglala ng kondisyon. Maaring maging kapaki-pakinabang para sa iyo na dagdagan ang iyong pag-intake ng mga gulay dahil ang mga gulay ay mababa sa fat at sugar na nakakatulong para mabawasan ang produksyon ng acid sa tiyan. Kabilang sa mga gulay na ito ay ang asparagus, green beans, cauliflower, broccoli, leafy greens at cucumber. Ang mga prutas ay mabuti rin para sa iyo, ngunit dahil ang mga citrus fruit ay maaaring mag-trigger, maaari mo rin subukan ang mga hindi citrus na prutas tulad ng melon, saging, mansanas at peras dahil ang mga ito ay mapagkukunan rin ng vitamin at micronutrients. Pwede rin gumamit ng luya sa acid reflux dahil kilala ito sa pagiging gamot upang gamutin ang mga problema sa gastrointestinal tract kabilang ang heartburn. Ang oatmeal, mga whole grain product at high fiber diet ay nakakatulong din para mapababa ang risk mo sa acid reflux. Maging ang mga walang taba na karne at pagkaing dagat na mababa sa fat ay nakatulong din sa pagbaba ng kanilang mga sintomas. Gayunpaman, dapat mong iwasan ang paghahanda nito na may mas maraming langis. Kapag ipinayo na umiwas sa pritong pagkain, ay maging mahilig sa pagbe-bake o poaching. Magandang opsyon din ang mga puti na itlog o nilagang itlog para sa acid reflux dahil ang pulang itlog ay maaaring mayroong mataas na taba na dapat mong iwasan. Panghuli, pinakamahusay pa rin pumili ng mas malusog na mga opsyon tulad ng avocado, flaxseed, walnut, sesame, olive o sunflower oil upang maiwasan ang acid reflux. Tandaan mo rin na mas kapaki-pakinabang para sa iyo na mabawasan ang iyong paggamit ng saturated fats, trans fats dahil ang mga iyon ay nagdedeposito sa iyong tiyan ng mas matagal.